Magandang araw na naman mga kabutcher. May panibagong trabaho na naman tayo ngayon. Praktisan na naman natin itong ano, galing tong Somalia na ano, baka. Bubunlisin natin mga kabutcher. Ganito lang kami dito magbunlis mga kabutcher. Kaya yung mga hindi pa masyadong nakakapagbunlis ng baka dyan, panoorin nyo lang to kung paano kami magbunlis dito. Ibang style ng pagbubunlis namin dito. Nakalapag lang mga kabutcher. Hindi nakasabit. Aywan ko kung hindi pa kasi ako nakasanay magano kasi yung nakasabit mga kabutcher, kailangan yun by parts by parts eh. Sa amin kasi binubuo lang siya. Bunlisin. Hindi yung binabay parts. Ganito lang ang estilo namin dito mga kabutcher. Yan. Iwalay lang itong buto niya dito mga kabutcher. Kasi pag yung iba kasing kumpanya, lalo yung mga malaking kumpanya mga kabutcher, binubukod-bukod na yung top side, silver side. Tsaka papakita ko sa inyo mamaya mga kabutcher yung mga, kasi malapit na yung interview, yung by parts ng baka. Kasi nandyan yung tatanong sa inyo kung anong mga, ilan lang mga sagot, makasagot lang kayo ng parts ng baka, okay na yan. Pasok na kayo niya mga kabutcher. Sa mga nagtatanong pala sa akin kasi nga malapit na interview, yun lang, by parts lang yun ng baka mga kabutcher. By parts ng baka, by parts ng manok, basic lang yun. Kung anong mga parts ng baka, di ba? Sabihin nyo anong alam nyo lang pinakamalambot, ribeye, tenderloin, sirloin, yun ang pinakamalambot sa lahat ng parts ng baka. Tapos yung mga ibang parts pa, for example, yung top side, knuckle, yun ang tatatanong lang. Hindi naman tatanong, basta may tatanong lang sa inyo kung anong mga ano, parts ng baka, makasagot kayo ng ilang piraso, ilang parts, okay na yun mga kabutcher. Kaya kayo matakot. For example, tanungin kayo ng ano, yung interview ng parts ng manok, easy lang, wings, drumstick, chicken leg, chicken breast, yun lang yun mga kabutcher. Sa baka naman, common lang yun, yung ribeye, tenderloin, yun ang mga malambot na parts. Ganun lang, beef siya. Tapos kung anong hiwa, i-cubes mo lang. Ganun lang yun, pang steak, ganun lang yung mga ano, tatanong sa inyo dun mga kabutcher. Kunti lang yan, huwag kayo matakot.
Kaya ito pala, yung ulitin ko yung para sa interview ng sa mga butcher. Parts ng baka, parts ng manok, yun lang yun. Kaya pag-aralan nyo lang yun, huwag kayo magpe-pressure kasi kung ano nakasulat dun sa ano nyo, dun sa resume nyo, sa CV nyo, yun lang din sasagot, itatanong sa inyo mga kabutcher. Kaya sa mga nagtatanong pala sa akin, yun lang, basic lang yun mga kabutcher. Napakabilis lang. Kaya huwag kayong kakabahan pagdating sa interview. Kasi hindi naman to mahigpit dito sa Middle East eh. Hindi katulad sa ano, daming mga chichiburchik, Canada, UK, yun, maraming ano talaga doon. May mga, tsaka nagtatanong pala yung tawag yun. Kung mayroon pang trade test, mga ano, wala mga kabutcher. Interview lang, pag pumasa kayo, automatic pasa. Maghihintay na kayo ng visa niyo papunta dito. Ganun lang yun mga kabutcher. Kaya, ang tips ko sa inyo, pag-aralan nyo lang yung parts ng baka, masagot nyo lang yun, okay na yun. Kasi nga, lalo na pag nilagay nyo dun, chicken cutting ako. O, pag tinanong kayo anong parts ng chicken cutting, sabihin yung drumstick, chicken wings, backbone. Ganun lang yung mga parts ng manok, chicken drumstick, chicken leg, chicken breast. Yun lang yung mga butcher. For example, beef cutting ka. O anong mga makasagot ka lang ng ilang parts ng baka, yun lang mga butcher. Tapos kung wala naman kambing, hindi naman tayo, pero murang kambing sila dito. Kahit hindi na yun, huwag nyo lang sabihin yung parts ng baboy kasi nga Muslim country kasi ito eh. Kaya hindi kayo pwede makapagsabi ng parts ng baboy. Kaya yun lang ang payo ko sa inyo, beef parts lang, chicken parts. Pag-aralan nyo lang yun mga kabutcher. Pag once masagot nyo yun, tapos kung ilang years kayo sa, for example, nagtrabaho kayo sa ibang kumpanya, anong kumpanya dyan sa Pilipinas, yun lang yun, tatanungin kayo. Ilang taon kayo nagtrabaho dyan, kailan kayo nag-start, ganun lang mga kabutcher. Kahit sabihin nyo, hindi ano yun, basta isulat nyo lang doon sa resume nyo. Kahit hindi man totoo yan, walang problema yun mga kabutcher. Kasi babasahin lang nila yun. Kaya yun lang ang payo ko sa inyo mga kabutcher. Tapos pagdating nyo naman dito, huwag kayong kakabahan, hindi naman kayo agad sasalang dito sa mga trabaho mabibigat. May magga-guide din sa inyo mga kabutcher. Kaya walang problema pagdating nyo dito. Huwag kayong kabahan. Yung bansang Middle East, parang training school to dito bago tayo makarating ng mga malaking bansa. Kaya halos lahat panoorin nyo yung mga nag-vlog-vlog ng mga ano. Makapag-experience muna sila dito sa Middle East bago sila nakarating ng UK, Canada. Mga galing din, halos karamihan, mga Middle East muna yung training. Di ba, Brad? <laughs> Kaya yun, yan, tingnan mo si pare ko, bago lang yan. Ayan o. Kaya, tiyaga-tiyaga lang talaga muna dito. Pero kung malakas talaga yung loob nyo, tsaka meron kayong pera, mga kabutcher, doon na kayo sa malaking bansa. Para hindi sayang ba yung oras. Hindi, sayang yung panahon. Ganun lang ang payo ko sa inyo. Pero mabigat lang din, tsaka medyo kailangan doon, kumpleto yung ano nyo doon. Bala nyo, kumpleto yung mga, kahit masyadong hindi kayo experience, walang problema yung mga butcher. Lakas ng loob lang kailangan natin yan. Kaya yung tips ko sa inyo mga kabutcher, yun, beef parts lang. Kung ano nakasulat sa resume nyo, parts kayo ng baka, yun ang sasagutin nyo. Kung chicken parts kayo, kung chicken cutting kayo, yun lang mga kabutcher. Basta ulitin ko yung mga beef ng baka, beef parts, chicken parts, yun lang ang pag-aaralan nyo. Tapos kung ilang taon kayo sa, for example, yung kumpanya nyo dati, galing kayong Monterey, galing kayong mga Puregold, yun sabihin nyo, kailan kayo na kayo doon. Ano?